Ito na ang katapusan ng Gaza. Paparusahan siya ng Diyos dahil sa kanyang kasamaan. Sinabi na ng Diyos kung ano ang magiging kahantungan ng Gaza. Ang lupaing ito ang siyang magdadala ng kaguluhan sa kanyang karatig na mga lupain. Ang Gaza ay naroon na kahit pa sa kapanahunan ni Samson. Si Samson ay ang isang makisig na Israelita noon na pinagkalooban ng Diyos ng pambihirang lakas. Mababasa natin ito sa Mga Hukom chapter 16. At ganito ang pagkasabi. Minsan, si Samson ay nagpunta sa Gaza. Dooy may nakilala siyang isang babaeng nagbibinta ng panandaliang aliw. Siya ay nagpalipas ng gabi roon kasama ang babaeng ito. Nalaman ng mga Pilisteo na siya'y naroon, kaya't pinaligiran nila ang lugar na iyon at magdamag na nagbantay sa pasukan ng lungsod. Ipinasya nilang magbantay hanggang umaga upang tiyak na mapatay nila si Samson. Ngunit ano ba talaga ang sabi ng Biblia tungkol sa Gaza? Ang Gaza ay binanggit ng hindi bababa sa 20 beses sa Biblia, sa parehong luma at bagong tipan. Nakakalungkot lang isipin dahil karamihan sa mga pagtukoy sa Gaza ay tungkol sa kung gaano kasama ang lahat ng tao at pinuno nito. Kung gaano nila kinamumuhian ang Israel at ang mga Hudyo, at kung paano din paulit-ulit na ipinadala ng Diyos ang kanyang mga propeta upang balaan ang nalalapit na paghuhukom ng Gaza. Ang unang pagbanggit ng Gaza sa Biblia ay mababasa natin sa Genesis chapter 10 verse 19. At ganito ang pagkasabi: Mula sa Sidon, ang kanilang hangganan sa gawing timog ay umabot sa Gerar na malapit sa Gaza. Sa gawing silangan naman, umabot sila sa Sodoma, Gomora, Adma at Seboim na malapit sa Lasa.
At kalaunan, sa banal na kasulatan, ang Gaza ay inilalarawan bilang base camp ng mga Filisteo na patuloy na umatake at nananakot sa mga Hudyo ng Israel. Sa aklat naman ng mga hukom, Kabanata 1, inutusan ng Panginoon ang mga hukbo ng mga Israelita, partikular ang mga hukbo ng tribo ng Juda, na sakupin na ang Gaza. Ang Gaza ay dati nang pinamumugaran ng mga Palesteo. Ilang henerasyon na ang nagdaan. Noon pa man, ang Diyos ay hindi na natutuwa sa lupaing ito. Mababasa natin sa Awit chapter 83 verse 8 ang ganito: Huwag kang manahimik, O Diyos. Huwag kang magpabaya. Ikaw ay kumilos. Hayon ang kaaway, nagsisipag-alsa, at ang namumuhi, kinakalaban ka. Sila'y nagbabalak laban sa hinirang, laban sa lahat ng iyong iningatan. Ganito ang sabi: ating papawiin ang kanilang bansay, ating lilipulin, upang ang Israel malimutan na rin. Nagkakaisang lahat, sila ay nagplano, kanilang pasya ay lumaban sa iyo. Ang lahi ni Edom at ang mga Ismaelita, Moab at Agarinos, lahat nagkaisa. Ang Gebal at Amon, gayon din ang pasya, Amalek at Tiro at ang Filistea, pati ang Asyria'y nakipagsabwatan sa lahi ni Lot, nakipagtulungan. Noon pa man ay sinabi na ng Diyos ang mga bagay na ito tungkol sa Israel. Sinabi ito ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang propetang si Amos, 2 taon bago lumindol. Si Osias noon ang hari ng Juda at si Jeroboam naman na anak ni Joas ang hari ng Israel. Mababasa natin sa Amos chapter 1 verse 2 ang tinig ng Diyos mula sa Jerusalem. At ganito ang pagkasabi: Sinabi ni Amos, umaatungal ang tinig ng Panginoon mula sa Zion, dumadagundong ang tinig niya mula sa Jerusalem. Dahil dito, natutuyo ang mga pastulan ng mga pastol at nalalanta ang mga tanim sa tuktok ng bundok ng Karmel. Ang mga Palisteo na nakatira ngayon sa lupain ng Gaza ay malapit nang magwakas. Matitikman nila ngayon ang galit at puot ng Diyos. Mababasa natin ito sa Amos chapter 1 verse 6 to 8. At ganito ang pagkasulat. Ganito ang sabi ng Panginoon: paulit-ulit na nagkasala ang mga taga-Gaza, kaya sila'y paparusahan ko. Binihag nila ang isang bansa at ipinagbili sa mga taga-Edom. Susunugin ko ang mga pader ng Gaza. Tutupukin ko ang mga tanggulan doon. Aalisin ko ang mga pinuno ng Asdod at ang may hawak ng sentro sa Askelon. Hahanapin ko ang Ekron at lilipulin ko ang mga Filisteo roon. Ibig sabihin, kailangan ng matuldukan ang kasamaan ng Gaza na mula pa noon ay paninira at pananakot na ang dala. Dahil mismo ang Diyos na ang nagsasabing paparusahan niya at lilipulin niya ang mga Filisteo na nakatira sa lupain ng Gaza. Malapit nang mangyari ang propesiyang ito.